Yan naman yung uh, harvester. Di ba po na napakabilis mag-harvest ngayon kasi may uh, makabagong teknolohiya na na naimbento upang uh, mag-harvest ng ating palay. Ayan o, napakadali na lang pong mag-harvest guys. Hindi kaya dati na kailangan ng maraming tao upang uh, gapasin po yung ating palay. Diba? Noong una eh, mano-mano pa lang po. Ayan. Ito kahit na tatlong tao, apat na tao guys. Yan, gagana na po yung uh, harvester na yan. Isang driver, dalawang uh, bagger guys. Ayan o. Diba? Napakabilis. Ayan o. Kita nyo naman guys. O. Diba?
Oh.
O. Ayan na. Yung dayami guys, sa bandang hulihan guys, doon nahuhulog. Tapos yung pwesto naman ng uh, bagger yan sa tagiliran. Ayan po. Diba? Para po sila nga naglalaro lang. Habang uh, nagtatrabaho, yan, nag-i-enjoy sila guys.
Aw.
Sumakasakay, sumasakay lang po sila sa harvester na yan. O, diba? Kahit tayong nanonood guys, ha, parang uh, nawiwili tayo, ano? <laughs> Oo. Tingnan nyo, napakalupit. Diba guys? Oo.